Good morning guys, what's up? And this morning, syempre maligo daw tayo ng dagat biglaan. Trip nila ngayon magdagat sa sobrang init daw. Ayun nga pala mga kasama namin, ang pamilyang Kinchana. Ing, ning, ning, ning. Diyan nga pala may sinabi si tita sa akin na
Ay na kayo, King. Sa likod kasi kayo.
yun ang sinabi, yun lang pala. Tara, let's go! Yes, nakarating sa labas. I love San Juan, Batangas yan, nakalagay dyan. Ano pa ba ang dapat gawin natin yan? Maghanap ng cottage. Eh, ang kalbo. Ayan na, yan kami. Naghanap nga kami ng cottage dyan. And then, hanggang, eh, gabi. Ayan na po ang cottage namin. Diyan kami banda. Siyempre, ako kumuha ako ng magagandang spots. Mga spotlights, mga view. Ayan, binidyo ko buong paligid. Siyempre, naghanap ako ng magandang, alam mo na, chicks. Yung chicks, yung sisiw na manok, cheers. Diyan muna ako kukuha ng magandang spot. Siyempre, content din to, par. Ayan, video ko. Siyempre, may nakita ko dito. Mm, zoom in. May chicks nga ako nakita dito. Whoops, joke lang. Take na po tayo. Yari ka sa jowa mo pag nahuli ka. Boom, huli pero di ko long. Dali. Oh, binalikan pa nga. Ay, nawala na, wala na. Nakalata to si ate. Chur. Yari. Gandang dagat yun. Mas maganda yung hagip ng kamera natin, par. Huy! Sa mga pre, ano? Ligo na. Natuloy na ba ang ano nyo? Outing nyo? Ito, biglaan to. Tamang libo ang kalbo, oh. Guys, solo trip. <laughs> Solo trip. Natuloy din ang swimming, biglaan. Ah, guys, nakisama dito na tayo. Yan yung dalawang magpinsan. Ah, di, ang pinon, ang pinunta dito, ano? TikTok, TikTok. <laughs> Ligo ang kalbo. Hey. Solo yung mga tropa ko dyan. Shout out. Andito na ako sa dagat, mga par. Hey. Hey. <laughs> Okay, guys. Maya maya, swimming na tayo. Swimming na tayo. Swimming ang pumunta, pero ang ginawa, nag-TikTok. Sabay yung isa, selfie. Ay tayo dyan, mga par. Ay tayo dyan. Swimming ang pinunta. TikTok. Tapos nag-selfie. Di naman naman, oh. Tamang selfie yung dalawa. Sabay TikTok. Tayo dyan. Ay, buhay nga naman. Okay na to. Siyempre nakalibre naman tayong sumama. Hey. Sayang, mas maganda kung may tropa. Sama. Goods dito, par. Goods dito.
Tingnan to guys ha. Sa sobrang tagal makapunta ng dagat, ito nangyari. Tignan mo ilang oras na kami nakatambay dito. Tignan pag ginagawa picture dito sa may TikTok.
Ay, bilis! Pagkatagal na rin, magsusuntukan tayo. Biglang ano, titigil. Sige na.
Oo, tama ito nagaya ng TikTok. Tamang TikTok, di ba?
Ang init ng ano.
Ang tibay. Mag-isang oras na yan, tamang TikTok pa. Tapos yung isa oh, tamang selfie, partida. Pang Viva Max daw yan. Eh, <laughs> ito na isang TikToker eh, no? Yung isa, pang Viva Max na yan, guys. Sino, Kel? Gusto mo Viva Max, sino ko gusto mong katandem?
Ha? Si ano?
Sino?
Sino ba to?
Si Angelica Kang. <laughs> Mas maganda yan, Kel.
<laughs> Hindi.
Oh, nahulog. <laughs>
Gusto, gusto ko pa rin si A J Raval.
Eh, Jera pa, wala na yun. Angelica Kang ang bida ngayon, Kel.
Angelica, Angelica Kang.
Oo.
Kang Kang.
Gangga. <laughs>
<laughs> Kakang Kang na lang ko.
Oo, pinalo.
<laughs>
Pinalo nga yun sa TikTok, sa sa Instagram.
Ay, tayo tayo. Binalo mo pa rin sana eh. Tapos ayaw mo pa nun. Payaw-ayaw ka pa. Juicy pa. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina.
Ay, sorry, kasama pala ako dun.
Wala ko. <laughs> Hey, hey. Stand takbo. <laughs> Wala guys, di na tayo. Di na tayo makakaligo nito. Ang pinunta dito, ligo.
Tara, maligo na tayo.
Kaso, ang ginawa, TikTok. Ang isa, selfie. Isa, TikTok. Ano ang gagawin natin dito ngayon? Kaya pinunta ko dito, content naman. <laughs> Diba kanya-kanyang trip na lang yan. Maganda dito guys, eh, oh. Oh, solo. Solo trip. Hindi pa masyadong crowded. Pero banda dun sa dulo, crowded. Dito may area hindi crowded. Dito kami ngayon. Hey, sexy oh, pang Viva Max. one fifty. <laughs> Ayaw na siya. Banlaw na yung baby ko. Ayaw mo nang maligo?
Ayoko na.
Ayaw mo na?
Ang daming jellyfish.
Takot na siya umitim eh. Ah. Babalik din naman yung kulay mo eh. Balatan mo. Eh, ganda naman yung baby ko na yun. Eh, hi ka man, hi. Hi. <laughs>
Away nga ako kagabi.
Ano sabi? Ano sabi daw?
Sabi ko,
Sabi niya?
sabi niya, ano? Pag last na swimming na to ah, last na closure na to ah.
<laughs> Naniwala ka naman.
Oo.
Di wala na tayo.
Hmm.
Di iwan mo na ako.
Hmm. Mamaya.
Okay, magbanlaw ka na. Time sunset.